Sean? Sorry. Okay lang. Yung napa-enjoy yata yung ano niya. Nag-enjoy ka?
Work kasi.
Ah, nag-work ka? Ah, okay. Sige.
Kaya medyo namatay.
Yung mga RD, ganyan yung mga.
Ay.
Si Doc, ito. Ito si Doc.
Wala mo siya, hindi niya gawa.
Ay, alam mo, tatahimik-tahimik ka, sabi sa'yo, mag-message ka lang.
Eh. Go.
Wala akong pake kay Doc.
Hindi mo rin naman ginawa. Ay, gawa mo rin naman.
Doc.
Kinaya ka pa nga ngayon eh.
Doc, tapos na tayo, Doc.
Sus!
Maghanap ako ng ibang nurse.
Sus! Sus! Gawain niya rin naman.
Mag-message ka lang.
Ay naman ang
Thank you.
Bukas, saka tutuloy, pagkatapos dito.
ginagawa sa kanya.
Sa pinsan ko naman, sa pinsan ko naman.
Punta pa tayo bukas, gusto mo.
Pinalayas ka, no?
Huwag na, layo.
Nag-gimmick ka ba?
Wala na.
Pinalayas.
Lahat kami.
Huwag mo na tanongin.
<laughs> Tapunta ka sa bahay.
Ingat.
Gago, suka na suka sa ano dun.
Kaya nga, pinaupo ko na nga dito sa labas. Makulit nga.
Sabi,
Kaya nga bumaba si Bia doon, nagsumbong na nga sa akin. Sabi niya, kuya, sabi niya, posing yung si Mau. Lapit na lapit kay Sean. Eh di ba nga pinaupo ko na nga, kasi nga,
alam mo yung binubulong sa akin? Hindi, sabi niya sa akin, tara at your place. Sabi ko, wala ka akong bahay. Putang ina, at your place pa. Gago ka ba?
makulit lang talaga yun, pero wala.
Bata eh.
Bata.
Ha?
Hindi, mas okay yung pinag-usapan natin nung nakaraan.
Oh, syempre.
Pasok na pasok, di ba?
Pasok talaga.
Ingat.
Thank you.
Ingat ah.
Oh, tara, picture mo kay Doc. Ay, joke lang.
Kaso, na-message ko talaga siya, may bill pa siya sa akin.
<laughs> Napake siya.
May isa pa siyang i sa akin.
Hayaan mo siya.
Babalik si Doc. So, bumalik ka din.
Uy, ayoko.
May iniwan siyang bill sa akin, hindi nagbayad.
Ayoko dun. Ayoko na dun.
Kaya mo hindi ka magbabayad ng bill.
Ayoko na dun.
Ingat ah.
Thank you, thank you. Ingat.
<laughs>
Sorry kayo napatagal.
Okay lang. <laughs>
<laughs> Daming mga ano, unfinished business.
Ah, mukhang laki din ka boss ng chicks ah.
Sakto lang, sakto lang.
<laughs>
<laughs> Ano yan, part ng work. <laughs>
Ah, bagay. I mean, yung nagdi-DJ ka, yung nag-scratch.
Yeah.
Ayos pa. Magkano yung per night ninyo dyan?
Minsan kasi, depende sa bar, iba-iba. Dito, 4.
Four? Ilang oras yan?
3 hours.
3 hours?
Mm.
Pwede na.
Oh, pwede na.
Ah, makakaipon ka ulit ng panibagong Pioneer, ano, DDJ.
Oo, makakaipon.
Ano yung, ano mo gamit mo? 200 or ano?
XDJ-RX, yung USB. Pwedeng i-connect yung USB.
Ah, yung, hindi siya Pioneer, no?
Pioneer pa rin.
Ah, Pioneer ba? Dati nagkaka-interest na ako magganyan din eh.
Ay, di mo tinuloy.
Ah,
Nag-aral ka na?
hindi. Nagkaano lang ako sa iPad.
Oh, hindi. Ganun din ako nagsimula sa, ako nga, laptop eh.
Laptop.
Oh, yung virtual DJ.
Ah,
Doon ako nag-start dati.
Bali, yun lang dinadala mo laptop kapag pupunta ka sa
Pag sa bars naman, na may gamit na sila, dinadala ko, USB lang.
USB.
Oo, sasaksak ko lang.
Bali, yung mga music mo doon, naka-edit mo lang siya.
May inahanda akong playlist bago ako mag-gig.
Galing pala.
Ready ko na.
Subukan ko nga mag-ganyan.
<laughs>
Ilang taon ka na, sir, nag-ano?
Nag-DJ, teka. 7? 7 years? Oo.
Laki na rin siguro yung naipon mo, no?
Sakto lang, oh. Kasi natigil nung ano eh, nung nag-pandemic, di ba?
Totoo.
Tigil eh.
Wala akong... Tanggal na din ako sa call center mo.
Ah, eh.
Eh, wala din kita.
Hirap dito sa Pilipinas, no?
Hawak. Oo.
So after ng shift mo, tsaka ka nag-angkas?
Hindi pa ako nakapag-angkas nun kasi pandemic eh.
Ah, okay.
Ano na lang ako? Vlogger na lang ako.
Ha?
Nag-vlogger na lang ako.
Doon malaki pera.
Wala pa, hindi pa ako kumikita.
Di ba, di ba? Ano yan, sa ba, YouTube?
Malaki pera. Pareho, YouTube tsaka Facebook.
Parang kailangan ata watch time eh, no? Tsaka subscribers din.
Mahirap. Oo, mahirap talaga.
Subscribers sa iba eh. Parang, alam mo yun. <laughs>
So may followers ka na, sir? May nag-ano ka?
Pero naman, oo.
Sige, pa-follow kita.
Ano lang ako, Instagram lang, hindi ako pa-video eh, pag gig, hindi ako masyado nag-content.
Oo. I mean, di mo kino-content yung mga kahit reels lang or ano, short videos, mga ganun.
Ano lang kaya, story lang, gano'n.
Ah,
Pero bala ko magkaroon ng ano, yung mga reels, yung bala ko sin eh.
oo.
Pero gusto ko may matinong camera.
Matinong camera. Okay na, actually okay na ang Apple eh, iPhone.
Pwede rin, oo.
Hmm. Kung naka-Apple ka naman, okay na yun. Good na yun.
Oo.
Tapos, edit mo lang yung ano, kahit hindi na yung normal na disco.
Pero kasi panahon ngayon eh, kailangan, alam mo yun, pag gusto mo sumikat, talagang kailangan online eh, no?
Oo. Hirap din sumikat.
Hirap, mahirap, mahirap.
Hmm. Pero ikaw, magagawa mo yun.
Sana.
Kasi, hindi, magagawa mo yung promise.
<laughs>
Kasi, kada ano mo, o follow niyo ako guys, habang nag-ano ka sa DJ ka.
Ah,
Follow niyo naman ako dito, support niyo ako. Mabilis lang sa iyo yan, pre. Ito po kayo sa kabila, sir.
teka. Doon, diretso ba kuya?
Eh, Both sa pag-DJ nyo, wala na po kayong ibang work?
Wala na, dati nag-freelance ako, ano, sa podcast, mga edit.
Ah, podcast.
Oo, kasi tinigilan ko, medyo hindi ako nakapagpahinga eh.
Sabagay. Eto, no?
Ah, kaya dito lang. Dito lang kasi, tabi.
Ah, sige po. Yeah. Ha? Thank you po, sir. Salamat po. Ayun, guys. Ang bait ni sir. 73 lang bigay niya sa akin 100. Diba? Dapat maging magalang kayo sa mga customer natin. Para okay ka sa kanya, ibigyan ka talaga ng mga customer natin ng tip. Kaya ayan. Sige nga, mag-auto-accept muna ako for now. Bye muna, guys.